So dito pa lang eh mamamangha na kayo sa ganda. Ayan. Galaxy. Diba? Ayan. Pupuntahan namin yan. The Venetian. Ayun, nakikita niyo yan? City of Dreams. Yan. Diba? Ayun ang Parisian. Ayan. Ayan, pasyal-pasyal kami ngayon dito sa Venetian. The Venetian. Ayan. Ayan. Papasok kami. Ayan. Alam niyo, yung mga pagka mas masarap mamasyal ng gabi kasi parang pinaka-ilaw nila yung nakaka-attract talaga dito. Kaya mas marami talagang pumupunta or gumagala ng gabi. Oo. Ganyan dito sa Macau. Taipa pa lang to ah. Wala pa yung San Malo. Wala pa yung ibang ano.
Tsaka ang linis, Tignan mo, wala kang makikitang kalat.
Yan. Ayan, nakikita nyo. Napaka sobrang ganda talaga rito. Punta kami sa Venetian. Kasama ko, si Boss Emil. Geng geng kinaladkad. <laughs> Ayan. Ito yung labas. Ito sa ano to? Sa kain ng bus yan. Ah, nakapila. Napaka makulay na bansa na ito. So ayan, nandito na kami sa loob ng Venetian. Ayan. Lamig. Ayan. Gagala lang kami rito. Papakita ko lang sa inyo yung loob ng The Venetian. Pupunta kami sa ano eh. Yung parang kumbaga sa atin eh, Venice. Yun. Ayan, di ba? Nakikita nyo? Ayan o. Dami rin mga ano, parang ano rin sa atin. Isang hotel na ano. Ah, grabe. Duty Free, America. So ito, ang ganda oh. Parang akala mo umaga. Pero hindi. Peke lang yan, peke. Para kunya, attraction lang yan. Yan.
Ah, ang ganda, no? Parang kala mo umaga siya. Pero hindi siya umaga, no? Ano lang yan, kumbaga ilaw. Ilaw lang yan. Ayan, no?
3D na ano lang.
Oo. Design lang yan. Ito na yung Venice. Dito tayo. Tara, tol. Yan. Dito, ito yung Venice nila. Yan. Yan, Venice nila.
Ayan, tol, may mga nagbabangka din dyan. Pag ano.
Oo, meron yan. Di ba ang ganda? Kala mo totoo. Di ba? Kala mo totoo yung ano nila. Napakaganda. Ito yung loob ng Venetia. Eto, no? Pero wala yata nagbabangka kasi may entrance yun eh.
Yung may bangka,
Yan. Parang akala mo umaga, no? Ang ganda.
umaga yun.
Pero hindi umaga, gabi na. Ano lang to, parang ilaw lang yan.
3D effect naman.
Pero ang ganda. Oh. Ayan ang Venice nila. Ayan ang tulay. Attraction lang nila yan. Apakaganda.
Senyor! <laughs> Umaga talaga. Senyor!
Diba?
De Cecilia.
Akit kami sa tulay. Ito ang The Venetian. Ito ang Venetian dito sa Macau, Taipa. Ito yung pinakaloob nila. O, di ba? Ang ganda tingnan. Yan. Akala mo umaga siya. Ayan yung bangka niya. Oh. Di ba? Pero gabi pag lumabas ka dito. Ano lang niya, ilaw. Di ba? Ayan, oh. Dami rin mga nag-aano, namamasyal. Ayan. Kami, subukan namin. Ang kasama ko si Boss Emil, oh. Ayan.
Ba yan?
Oh, <laughs> yan.
Tuloy kayo sa bahay ko.
Yes! Oh, di ba? Ang ganda, grabe.
Okay ba?
Parang akala mo talagang ano, totoo
Tuloy kayo sa aking palasyo.
na ano.
Tuloy kayo sa aking
Ilaw lang yan. Ang ganda, no? Kung mapapansin nyo, napakaganda talaga rito. Kaya kung gusto nyo pumasyal dito sa Macau, puntahan nyo lahat ng mga tourist spot nila. At yan, yan. Napakalawak at ang napakaganda. Ayan, oh. Ayan yung bangka nila. Yan ang bangka. Dami rin mabibilan. Diba? Ganda.
So, eto na, hanggang dito na lang yan. Hanggang dito na lang yung pinaka ano niya. Yan. Yeah, ang angas talaga. Diba? Mahaba din siya. Kaso walang nag-entrance eh. Ayun, ang mga bangka nila, oh. Hanggang dito. Ayan ang mga available nilang bangka. Ganda, parang alam mo umaga, pero ano yan, hindi yan umaga. Baga ilaw lang yan para maliwanag dito sa loob. Dami, dami rin mga pamilihan. Ito, champion, oh. Yan. Napakaganda. Sobrang sulit ang punta mo rito sa Macau, Taipa. Sa Venetian. Nandito ang mga kanila mga tourist spot talaga. The best.